Good morning, everyone. So, ayun po. My question is for Engineer Caliao Junior, sir. Sir, what are your bases po in reconstructing roads? Like, meron po kasing mga sumbong na ano, like, maganda pa naman yung daan, pero bakit nire-reconstruct na, no, ng mga mamamayan? So, what are your opinion for that, sir? Ano yung basis niyo po, sir? Ah, si I.
Allow me to answer that question na lang ha.
Okay po.
Okay, kana siya common gyud na siya nga question maskin tong ako sa una nga wala pa pud ko sa D P W H, mao pud na akong pangutana ngano nga kani ang gubaon nga katong mas guba pa man tong sa unahan. Karon nga naa ko sa D P W H, nahibaw-an nako nga ang D P W H diay naa siya kanang uh, gitrained na maoy mo ah, monitor and mo report sa status ng atong mga mga bridge ug ang road. Para sa road, naa tay mga accredited na engineers nga gipa-seminar na sila sa central office, gi-training for how many months, uh, weeks and days para makabalo sila sa pamaagi sa pag ah, evaluate sa condition. Mao nang ginatawag sila nga ROCON, ro- road condition.
Mhm.
Para naman sa mga bridges, naa pod kitay B M S na accredited. So mao ni sila ang magkuha sa status ah, ng ah, present status ng mga mga condition sa ah, atong roads and bridges ug isubmit sa central office ang ilahang result. Naa tay mga representative from district naa poy sa regional office. Ang regional office i-compile niya tong isubmit ng district, isubmit namo sa central office. Sa central office naa sila database didto, isulod nila, i-input nila ang mga findings or data nga nadawat nila. So, from that data nga ilang nakuha, didto nila ma-determine kung asa dapat ang unahan og pundo for repair or asa ang tanaw nila nga sira ug asa ang dili pa.
Mhm.
Mao ni ang ilang isubmit for funding to be supposedly.
Okay po.
Pero usahay naay mga priorities nga pagpasa na ng ato ang mga proposed budget masapawan sa laing mga projects, mugawas ang katong ah, findings or recommendation nga punduhan two years, three years na.
Mhm.
So pagka two years and three years na instances na katong katong nakita sa una nga maoy daot na overtaken adtong portion kung asa na mga moagi nga mas bugat na mga sakyanan, na mas busy nga traffic, na absent siya nga mas naguba na.
Okay. Mhm. Okay.
So pag abot karon sa pundo na station limit nga nakabutang katong una nga nakita nga mo'y dapat i-repair, dili na mo siya mabalhin didto kay naa may ruling ang D B M nga kung asang station limits didto lang gyud.
Mhm. Okay.
So ang among pagabuhaton, ipadayon kini nga nga mao'y i-replace, i- i-reblock ang katong portion nga mas guba mao na sad ang among i-propose for next funding nga priority.
Okay po. So, and then, uh, Regional Director, sa imuha na gini siya regional, no? So, about po sa project region, Regional Director, anang, meron po ba kayong ba, um, ba, bali, back-up funds, no? Labi na kung maguba ang, uh, like, inyong gina-construct, example, bridge because of natural calamity. Meron po ba kayong backup funds or magpapasa na naman po kayo para sa bagong funding?
Okay. So far, ang regional office wala gyud pundo.
Walay pundo na na ka, ka, among ang kuhaan ana kung naay calamity is Quick Response Response Fund, Q R F.
Mhm.
So ang pagabuhaton, mag-submit mi o kung naay moagi nga bagyo, lindol, naay uh, calamities na nahitabo, among isubmit sa central office, pero daghan siya requirements.
Mhm.
Kailangan kani uh, kanang recognized or uh, uh, noted by the O C D, kailangan kini na-apil sa katong mga report, kani daghan kay requirements. So naay usahay nga dili mo pasar sa ilahang evaluation.
Mhm.
So nationwide pud mi, daghan pud mi nga mo submit, centrally managed man ang pundo didto. Katong gitawag namo nga quick response fund, murag delayed response na dili na siya madali.
Mhm. Okay. So dili siya inana ka dali R D nga ma example madaot maayo rin balik. So dili siya inana. And then R D, basin na duna pud kay mensahe R D no sa mga katawhan labi na sa atong mga yanong mga residente no nga mapasabot pod ang uh, kaning labi na kaning sa dalan nga moreklamo ra ba dayon nga traffic kaayo.
Ah, okay. Thank you. Ah, ako lang balikon katong akong hangyo kanina nga kaning kung naa kitay mga projects, dili siya dili man siya overnight lang mahuman dayon ang project. So usahay mag-agad pa kita sa pundo ah, para madali paghuman ang project. So naay project na masugdan pero na, na standby kay walay next nga pundo. Muhulat pa ta ka sa pundo or naa poy project na naka-encounter og problema man, ah, ma- medyo madelay ta, right road right of way. Naa poy project na naay pundo, ah, ginatrabaho pero nakadisturbo sa sa normal nga nga lifestyle ng atong mga kaigsuonan. So kam, ako nagahangyo lang og pagsabot sa ato ang mga constituents, sa atong mga kaigsuonan nga moantos-antos lang ta gamay kay ang mahuman ang project, kita man tanan ang mag-enjoy ni ani.
Thank you so much, R D. Thank you everyone.
Okay, salamat po.